Starbucks right here, guys. Uh, look at all these guys with their laptops just sitting using it as their personal office. I would hate that. Hey!
Ikaw ba ay mahilig tumambay or mag-aral sa loob ng Starbucks? Pwes panoorin mo tong video na to, baka ikaw yung tinutukoy nitong vlogger na si DalePhilip sa kanyang previous vlog regarding Starbucks Philippines.
So they've got a Starbucks right here, guys. Uh, look at all these guys with their laptops just sitting using it as their personal office. I would hate that. Hey! I would hate that. Somebody just doing their homework right there. <laughs> uh, yeah. There's a big queue. Oh, I, I was thinking about getting a matcha frappuccino in there, but a big queue. Yeah, I would hate to have a business where just people come and just use it as their personal office, use your Wi-Fi, your electricity, buy like one coffee. So I don't understand why they let people do that. And I don't understand why people want to do that either. I knew a guy who lived in Chiang Mai, and every day he would take his laptop to a different coffee shop and hang out and think he was cool. Digital nomad. Digital gonad. That's what he is, a digital gonad. Sitting in a coffee shop. Just, just sit in your house. Just sit in your condo. Just sit in your hotel room and do your work. Why do you need to be sitting in somebody's coffee shop?
Last August pa tong vlog ni DalePhilip regarding sa S M Baguio. Pero ngayon lang siya nag-blow up dito sa Philippines kasi maraming content creator sa TikTok ang nag-i-stitch sa video niya regarding nga sa remarks niya about dito sa Starbucks sa Baguio. Bibili kasi dapat siya ng coffee sa Starbucks pero napansin nga niya na sobrang dami ng queue and sobrang daming nakatambay at dala-dala daw yung laptop, ganyan, yung mga schoolworks, paperworks, ganyan. Parang ginawa na daw ng mga tao doon na gawing workplace or study place yung S M or Starbucks sa S M Baguio. And ang sabi niya eh, bakit daw hindi na lang sa mismong bahay or condo or hotel sila magtrabaho or mag-aral? Parang hindi daw niya magets kung bakit ganun yung ginagawa ng mga tao. Ba't dinadala pa daw yung laptop, yung paperworks nila sa mismong Starbucks pa. So ayun, umani nga siya ng mixed, mixed comments sa mga netizens. Merong, may mga nag-agree sa kanya and meron din namang nagalit. May mga bashers. And for me, depende naman kung ano yung point of view mo, kung paano mo titignan itong scenario. For students sa Philippines, to be more specific dito sa S M Baguio, since malapit sila sa iba't ibang universities, like for example, yung University of the Cordilleras, tambayan talaga siya ng mga estudyante. And I think nakakasawa din kasi yung everyday kang nag-study or nagwo-work sa same workplace mo or sa bahay nyo. Nakakasawa din yung ganong ambience. So if you want to have parang different view or different ambience habang nagwo-work or nag-study, best place talaga yung mga coffee shop. Like for example, Starbucks. Coffee Project maganda din pero walang Coffee Project ata sa Baguio. Di ko sure. And napansin ko lang din, iba kasi yung amoy, yung amoy coffee sa Starbucks. Talagang nakakagising siya. And kapag pumupunta ako ng Starbucks, naamoy ko yung coffee scent nila. Talagang parang feeling ko eh nabubuhayan ako ng dugo. Na-try ko na din mag-work sa Starbucks and okay naman siya pero hindi ko kaya mag-work ng more than one hour. Parang less than one hour lang ako tumambay doon to check my emails. Ganun lang. Hindi naman ako nag-overstay unlike nung ibang tao. Kaso ang problema, to answer yung question ni DalePhilip nga kung bakit daw hindi na lang sa condo, sa hotel, or sa bahay nag-aaral or nag-work yung mga tao. Bakit daw dinadala pa sa Starbucks yung mga laptops, ganyan. To answer that question, hindi naman kasi lahat ng estudyante or hindi naman lahat ng tao dito sa Pilipinas or sa Baguio ay may magandang workplace or study place. Karamihan sa kanila ay nagre-rent lang, room for rent, ganyan. And hindi ganun kaganda yung ambience para makapag-focus sila sa work or sa study nila. Yung iba, uh, electric fan lang, ganyan, kaganda sa pakiramdam, hindi ka comfortable habang nag-aaral ka. Unlike na kapag pupunta ka ng mall, ng coffee shop, libre yung electricity, libre yung wifi, naka-aircon ka pa, and all you have to do is to buy a coffee. Pero kung ikaw naman, eh, matured na, wala, parang bakasyonista ka for example, yung P O V nitong DalePhilip na to, ah, gusto niyang bumili ng coffee pero ganun na yung naabutan niya sa Starbucks. I think gusto niya lang mag-chill habang umiinom ng coffee niya pero ganun nga. And ang problema eh wala ka na halos maupuan kasi occupied na lahat ng seats ng mga nag-aaral, nakatutok sa laptop nila. Eh pangit nga sa feeling na parang gusto mo lang naman mag-chill pero ba't ganun yung mga coffee shop dito? And yung iba, masama pa is nag-overstay na sa loob ng Starbucks. Parang maghapon na sila doon doing their homeworks, ganyan, their thesis sa loob ng Starbucks for a couple of hours. Pero yung in-order nila ay isang coffee, isang cake lang. So parang lugi pa rin yung Starbucks kung titignan mo naman yung P O V ng mga business owners. Kasi syempre, di ba, lugi sila kasi ginamit mo na yung kuryente nila, nakikonnect ka pa sa wifi nila, naka-free A C ka pa, tapos yung ibang customers wala nang maupuan, ganon. Tapos yung ibang gusto lang naman bumili ng coffee, mag-chill sa coffee shop, eh hindi na makapasok. Parang pipiliin lang nilang bumili sa ibang coffee shop kasi nga may mga nag-o-overstay na customers. Tapos yung binili lang nila is one seventy-five pesos lang na coffee, 'di ba? Lugi talaga sila. And I think may pagka-ignorante lang din itong si, uh, DalePhilip na to nung sinabi niya sa vlog niya nga yung mga ganong questions. Parang hindi daw niya nagustuhan yung ganong scenario sa Starbucks nga doon sa Baguio. Kasi siguro ang alam niya nga is maganda yung mga bahay, naka-condo, naka-hotel yung mga estudyante na tumatambay doon sa Starbucks, maganda yung study area nila, ganyan. Hindi niya siguro na-gets na hindi naman ganun or hindi naman lahat eh kayang makapag-focus kapag nag-aaral sila sa Alam mo yun, hindi ganun kaganda na study area. Kaya mas gusto na lang talaga nila na tumambay na lang sa Starbucks para mag- mag-aral. So for me, may point din naman itong si DalePhilip nga sa vlog niya. Pero may mga medyo hindi lang applicable sa atin yung, yung mga remarks niya. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral video na to? Deserve ba nito ni DalePhilip ang mga comments ng mga bashers sa vlog niya last August? Comment down below. At kung gusto niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.